Uh, paano po na-discover ang Biblia at sino pong gumawa nito?
Alam mo kapatid, nung araw, wala namang Biblia eh. Nung panahon ni Eva at ni Adan, nakikipag-usap ang Diyos sa kanila sa pamamagitan ng anghel. Ngayon, nung dumating yung panahon ni Moises na meron ng pwedeng pagsulatan at marunong na ang taong sumulat, inutusan ng Diyos isulat ni Moises yung unang limang aklat sa Biblia. Yung Genesis, Exodo, Levitico, Bilang at saka Deuteronomio. Meron ng art and science of writing noon. Naisulat na ito. Ang unang-unang naisulat actually yung sampung utos eh. Isinulat ng daliri ng Diyos sa dalawang tapyas na bato. Kaya, kasi noon meron ng alpabetong Ebreo. Establisado na ang bansang Israel, meron na silang sariling lengguwahe, meron na silang alpabeto. Kaya naisulat ng Diyos sa maiintindihan ng mga Ebreo. Yun sa dalawang tapyas na bato. Tapos, pagkatapos nun, pinasulat niya kay Moises yung limang aklat. Pagkatapos nun, si Josue, yung sumunod kay Moises, nagsulat din. Tapos yung mga hukom, yung mga hari, nagsulat din sila, gaya ni Haring Solomon. Sinulat nila yung mga aral ng Diyos. Pagdating ng mga apostol, nagsulat naman sila nung itinuro ni Kristo. Doon nabuo ang Biblia. Hindi na-discover yan, kundi iningatan sa mga panahon. Sa panahong Israel, yung Biblia inilalagay sa kaban ng tipan, yung Ark of the Covenant. Isang sagradong kahon yun na ginawa sa akasya, tapos nilagyan ng palamuting ginto. Doon inilalagay yung tipan, doon din inilalagay yung mga sulat ni Moises para maingatan. Iningatan yan sa panahon hanggang makarating sa panahon ni Kristo, hanggang sa makarating sa panahon natin. Kaya ang Biblia, naisulat ito, uh, mayroon ng tatlong libot anim na raan taong nakakalipas yung unang mga aklat ng Biblia. Yung bagong tipan naman, naisulat, dalawang libong taon na nakakalipas. Nakarating yan sa ating panahon. At meron pang mga, mga bato na natagpuan ng mga arkeologo na kinasusulatan din ng mga bagay na nakasulat sa Biblia. Kaya may ebidensya talagang ang Biblia galing sa Diyos. Ganun yan, kapatid. Ngayon, nung ma-invento na yung papel, yung papyrus na tinatawag, o yung papyri, yung pinag, pinag sama-samang mga halaman na mayroong bark, tapos eh pinukpok, binuong papel, na doon pinagsusulat na. Hanggang ngayon, meron pang existing noon. Actually, yung tinatawag na Dead Sea Scrolls, mga bahagi rin ng Biblia yon, nakasulat naman sa mga balat ng hayop.
Yon. At hanggang ngayon, nasa mus- museo yan ng mundo. Meron sa British Museum, meron sa American Museum, meron sa Vatican Museum, meron sa Germany, meron sa Ehipto. Diyan nakalagak yung mga original na mga writing instruments na pinagsulatan ng Biblia. Hanggang ngayon, buhay yun.